Ayan, may YTX tayo. Pagbigyan natin yung request ng iba nating subscriber na mag-vlog tayo ng paglalagay ng kill switch.
Wow.
Kasi itong YTX, pag umandar ito, naka-headlight na to. Kaya tuturo namin sa iyo kung anong tamang paraan ng paglalagay ng kill switch. Ito na po yung nilagay natin kill switch. Ito. Ayan. <clears throat> Ito po yung wire niya ng kill switch, yung dalawa. Ito. Ang huhugutin nyo lang po ay yung sa socket. Ito po ang socket niya. Hugutin nyo yung dilaw na may stripe na pula. Hugutin nyo lang siya sa socket, magkabila. Doon nyo lang itatap yung dalawang wire ng kill switch. Yan o. Dilaw na may pula. At saka yan. Hinugot ho natin dito sa socket. Ngayon yung pong ating hazard, kung gusto nyo maglagay din ng hazard, ito lang pong linya niyan. Yan. Brown na may stripe na puti. Brown na may puti. Meron pa rin. Mas hindi ako. Brown na may puti, green, at saka yung pure brown. Yan. Yan po yung linya ng ating hazard. Yan. Yung gitna po, dito nyo ilalagay yung ng ating hazard switch. Sa gitna yung brown na may puti. Tapos baliktaran naman yan, yung kulay green at saka kulay brown. Huwag kayong magkakamali, dalawang brown natin. Ang brown na yung out ng susang isa, light brown, dark brown yung sa signal light. Ano? Yan. Testing natin. Nagkabit din nga pala tayo ng mini driving light with passing. At saka may loud horn siya. Hindi pala naka-install. Yan, may passing siya. Ayan. Tapos yung ating hazard na ginawa natin, ito. Ayan.
Wow.
Tapos, yun yung ating headlight. Ayan, patay yung headlight natin, patay. Yun ang bukasan natin na ginawa. Ayan. Ayan. Yan po ang paglalagay niyan. May kakabit pa tayong underglow dito mamaya.
2,000 years later.
Boss, yung ating ilaw. Oo. Yan. Low, ang baba, yung baba. Yan. Hazard.
Wow.
Busina. Ayan. Ayos na.